Magandang tanghali guys. Ayan po guys. Papagiling lang po ng ano, gagawin. Balisongsong. Gagawa tayo ng balisongsong para ibenta po natin. Ganun po yung paggawa ng ano. Yan po. Gagawing balisongsong po. Papagiling po ako. Abangan niyo po guys yung paggawa ko ng balisongsong mamaya dun sa ano, bahay. Yan po. Ano. Hello guys, luto po tayo ng ano, balisongsong, tawagin dito sa amin, sa iba po, binuso. Yan po. Inanda ko na yung ilalagay ng mga niyog na mura. Yan po. Ito po yung pinagiling namin dun sa Santo Domingo. Yan. Kunin natin guys yung sabaw kasi ito ang ititimpla ko. Yung sabaw, sasabaw ko. Ganda ng ano, niyog. Sasabaw ko to guys, yung sabaw. Tamis pa naman ang sabaw nito. Natikman ko kahapon yung iba. Marami kasi ito guys. Nabili kong ano, murang niyog. Paggumato da. Ititimpla ko kaya di.
Yan na po, guys. Ito po, guys. Lagyan na natin ito. Timplahin na natin yung ano, lulutuin natin. Yan po. Paki-abang na lang po, guys. Hirap kasing walang stand. Hirap mag ano ng guys. Lagyan na natin, guys, ng ano, lat. Kunin ko nga yung salaan.
Man naubos, dana man ko.
Aray ko. Kadto pa baga. Salaan natin, guys. Yan. Para walang ano, makasamang balat ng niyog. Yan natin, guys, ng kalumit. Yan po. Ito, pero muna doy, adi pagtimpla ko. Doy. Doy. Tutukan mo muna. Oh. Ikaw ano. Bayad mo sana. Bayad mo, bayad mo, di ba? Lagyan natin, guys, ng kalumit. Aro, taas-taas mo. Pababa. Arog kan. Yan. Hirap kasi, guys. Walang stand. Ipabayad mo man ako. Hirap mag ano ng <laughs> video, walang stand, guys. Yan, guys, oh. Itutok mo sa di ko. Yan. Hindi pa masyadong marunong tong tagahawak ko, guys. Hina. Yan, guys. Itutok mo sa. Guys, linagyan ko na ng kalumit saka yung ano, yeast. Tapos, yung asukal, guys. Isang ganta, guys, yung lulutuin ko. Tapos yung kinudkod na murang niyog. Yan po. Dagdagan natin ng kunting sabaw. Yan.
Okay po guys, tao. Hirap walang ano, stand. <laughs> Yan po. Titimplahin ko na po guys. Kudkudon mo na yan na pag nakakuha na ka. Yan. Abang-abang lang po. Tapusan. Balot na tayo guys. Okay na po yung ano. Balot na po natin. Para matikman na yan.
Tungod ni Maderas dati.
Ganito guys. Yan. Balot na tayo guys. Para ibenta na to. Ganyan na guys, oh. Yan. Ito guys. Yan. Marig nagkakalayo na to ah. Kun mo dawon. Dawon, ikaw mo na. Guys.
Parang uulan pa ata. Yan na kagad siya, guys, oh. Yan. Yan guys, ilalaga na po. Salang na yan. Lakas ng apoy, oh. Yan. Tama na. Panggatong pa lang talagang mapapabilis ang pagluto niyan. Kalahating oras, luto na yan, guys. Yan. Okay. Yan guys, ilalaga na po. Salang na yan. Lakas ng apoy, oh. Yan. Tama na. Panggatong pa lang talagang mapapabilis ang pagluto niyan. Kalahating oras, luto na yan, guys. Yan. Okay. Yan guys, luto na po.
Ah, Balisongsong!
Titinda na po ng asawa ko. Wala masyadong paka, ano, anta. Wala naman tubig na ano. Yan po guys, luto na yung balisongsong namin. 10 piso lang. Bili na kayo. Yan. Dami po yan. Malaking kaldero tong linutuan ko. Yan. Guys, ready to sell na. Magbibinta na yung asawa ko. Yan po. Dami po. Dami po yan, guys. Bili na kayo. Yan. Ang lalaki niyan, guys. Walang lugi sa 10 piso lang po yan. Bigas na natural yan. Mahal pa naman ang bigas. Yan po. Sarap.